Tinolang manok tayo. Yan, mantika. Ay. Okay. Ayan, luto lang tayo ng
Mapi katir mantika.
Ada suaya.
Oh, kanila katir mantika mapi.
Suaya. Ayan la. Magluto tayo ng ano, luya para mabango. Yan ang unahin natin na ano, lagay, luya. Para hindi malansa. Mamaya na ito. Ito, tangkay ng Chinese pechay. Ito, bawang mamaya. Pag naging brown na yan, ayan. Lutuin siya natin. Kunti lang mantika, ha. Ayan. Ayan. Kunti lang mantika. Ayan na po. Naka-brown na ng konti. Lagay natin yung bawang. Samahin na yung bombay. Para ano yung lasa. Kunti lang mantika kasi pag ano yung manok, baka may mantika yun. Kasi pakpak yung lulutuin ko, sabaw. Yung manok.
Kara sa da imasa?
Ito yung manok. Yung ano lang yung pakpak kasi ano. Ayan, para matimplahan, lagyan ng asin, black pepper. Ang bango.
Jiran-jiran kulo gising.
Yan, lagyan natin ng asin. Ano lang sa timpla nyo, ha. Lagyan natin ng black pepper na ano, yung powder. Ayan. Halo-halo. Tapos maya-maya lagyan ng tubig. Medyo maluto na yan, medyo maluto. Lagyan natin ng tubig. Okay. Ayan. Medyo nagluto-luto na ng konti. Lagay natin mamaya ng tubig. Wait lang. Lagyan natin ng buo-buo na black pepper. Tubig. Tanggalin natin yung mga ano, yung parang ano to. Tanggalin natin itong dumi-dumi, yung parang ano sa ano, yung pinag-anuhan ng taba-taba. Ayan, pag naluto na yan, yung manok, pag mag-half cook yan, ilagay natin tong tangkay ng ano, yung pechay Baguio, yung puti ba. Ito naman yung dahon natin, repolyo at saka pechay Baguio. Yan. Mamaya. Pahigop ng sabaw kasi masama pakiramdam eh. Not okay. Ayan. Okay. Sa atin din eh. Lagay na natin to, ano, yung ating pechay Baguio, yung tangkay. Ha?
Ya,
Adi sa tamanya wala sa saba. Yan. Tapos, ano, mayang konti pag na lumambot siya, lagay naman natin yung dahon. Yan.
Lambot na. Lagyan na natin tong ating ano, repolyo. Yan. Para ano, isang kulo lang, tapos tanggalin na natin. Ilagay naman natin yung dahon ng sibuyas. Yun ang pinaka ano. At saka yung parsley pala mamaya, yung celery. Ayan. Ayan po. Lagay na natin lahat. Ayan, masarap yung ating pagkain ngayon. The best yan, sabaw. Ayan. Tapos, takpan lang natin kasi tinano na ganun ng asin. Takpan lang natin para medyo ano. Okay. Lagyan natin ng celery. Ito, dahon ng sibuyas. Ayan. Kasi madaling lumambot yung aming repolyo. Kaya, pwede na yan. Sakto na yan sa timpla. Konti lang, tapos ipatay na yan pag kumulo. Ayan na po yung ating manok. Yan, patay na natin. Kay luto na yan. Bye.